At yan mga kapatid, kami lalarga na. Kaya let's go.
Si Kuya Elmer, nagmumultitask si Kuya Elmer. Mer, baka na ano ka dito.
Di, okay lang po. Naharangan naman ang siko.
Masyado ka dito. Hindi ka na. Diba? Nakabantay naman namin. Kapag ayan. Ngayon, meron pagka nag-ano ka, meron silang hinihintuan pa sa San Pablo na parang terminal. Ang galing nga eh, parang airport. Ihian, pero maayos, para siyang P2P. Sinabi naman niya na pwede daw eh. So kahit naman hindi siya yung abutan na.
Eh kung dun po tayo sa Maricaban papasok, malayo.
Pwede naman. Okay lang sa'yo.
Kasi ang baba po natin, Terminal 3.
Kaya mo? Oo. Oo, pwede naman.
Para hindi tayo lumayo eh.
Pwede naman, pwede naman. Para rin ma-explore ko yon kasi hindi ko masyadong alam eh. Sige, pwede rin. Kasi nga, di ba, one way, kaya kailangan natin doon pumasok.
Opo.
Pero sige, kung alam mo yung Maricaban Way, okay lang naman. Sa may ano yun eh, sa may San Juan Nepomuceno Church na Maricaban. Sa may palengke ng Maricaban.
Opo.
Dire-diretso lang din naman. Oh. Okay na siya, Mer. Kanina talaga, kawawa, eh, nangangalumatan na eh.
Need niya lang ng pahinga talaga siguro.
Nasa stress, na-stress siya, na ano siya, nabigla siya.
Naku, ayaw magbasa.
Ayan. Anong ayaw magbasa? Sino ang ayaw magbasa?
Yung ano, computer. Sana basahin tayo. Uy! Ala, balance niya. 840.
Ang laki pala. Ang laki ng balance niya.
Yung ganun po yung inaano ko. If kahit meron siyang ano, easy trip swipe pala, kung hindi natin dala yung card, hindi rin.
Di rin.
Yun yung sablay doon. Kailangan talaga nandito yung card.
Mahuhuli ka pag gano'n.
Oo.
Mabuti naman pala eh. Sabi naman nga ni Camille, ni Doc Camille, meron na dyan nga daw. Sabi nga, hindi lang daw niya alam kung meron. Meron naman pala, 840 pa. Ang balance pa. Natanggalan pa yun ng 300, no? O di kanina, 1,000 yun.
Oo.
Baby, oh, pig. Oh, kita mo yung mga pig? Kita mo si Peppa Pig, baby? Kita mo ba yung Peppa Pig? Uy, Peppa Pig. Oh, Peppa Pig. Peppa, Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa, Peppa Pig. Wala mo, ang ganda na ng paandar ni Kuya Elmer, ha? Hindi na mabilis, ha? Oh. Kanina kasi na ano siya dun sa mga, di ba siya iniiwasan mo yung mga bus?
Oo. Pag mga truck po kasi talaga, dapat unahan. Kasi kailangan talaga maunahan ng mga truck kasi sa sobrang bagal nila, aabutin ka rin ng siyam-siyam.
Kaya nga. Elmer, nung nagbumiyahe kami sa Sariaya, naka-jeep. Naka-jeep kami, kaya ito parang hindi siya masyadong na ano, kahit medyo mahaba rin yung biyahe.
Mm.
Pero hindi naman kasi siya ganitong levelan. Siyempre ito nanibago talaga siya, sobrang layo. Yun naman Sariaya lang, from Lucena to Sariaya, nagpunta kami sa resort.
Lapit lang po, no?
Tapos, naka-jeep. So pabalik, naka-van na kami. Naka-SUV na kami. Pero, ganun din ulit ang biyahe, maikli lang. So, kinaya naman niya. Eh, ngayon, syempre, nabigla siya eh. Tsaka rin kasi siguro busog.
Baka po siguro.
Sa mga sinukan niya, puro yung pinakain ko sa kanya eh. Homer, buti hindi natin inabot ang ulan sa Lucena. Nag-uulan eh. Ganun doon, kahit summer, kahit hindi umuulan sa Manila, doon ulan ng ulan.
Ay, talaga. Parang every hapon ganun.
Oo. Kaya minsan yung kakabisit umalis, kasi yung mga damit, yung damit mo na isusuot, tapos bigla namang aaraw ng ganito, hindi mai-promise.
Oo.
Yan po yung nakakatamad lumakad pag maulan talaga.
Kanina kung hindi mo hinihinaan, saka kung hindi mo binubuksan ang bintana, malat na ako noon pagbaba na.
Ah, gano'n. Hindi po kasi na ano, hindi siya naiiwas din.
Na-adjust louver. Ano ka narinig? Kaya buti na lang type mo yung ano doon, yung mga kainan ng mga maiinit.
Ay. <coughs> Ako po pagdating sa pagkain, aba, ay hindi po.
Hindi ka mapili.
<laughs> Isa lang po yung iniwan ko sa Pampanga, yung pagkain nila na buro, na Pampanga space.
Ah,
Iniwan ko talaga yun dahil nasira talaga tiyan ko doon. Buro kung tawagin yung mga pinapanis na pagkain. Masarap yung lasa pero yung amoy,
hindi mo carry.
panis, amoy panis talaga na kanin. Panis talaga. Sabi nila, panis po talaga yun kasi buro yun eh.
Eh, iba naman usapan yung panis. Hindi naman tayo, kahit nga aso tatanggihan pag gano'n.
Binuro. Yung lasa niya, okay, kasi tumikim naman talaga ako. Kasi nakakahiya.
Oo.
Marami kami tapos nakalapag sa lamesa.
Oo.
Kailangan kong, at saka gusto ko rin talagang tikman yun kasi yung Pampanga space.
Parang si Robert, yung asawa ko, dati daw kumakain siya ng ano, ng atay, ng manok, ng baboy. Kaya lang daw, may nakainan siyang malansa. Simula nun, na ano na siya. Di ba minsan ganun tayo? Yun, katulad mo.
Oo.
Meron naman siguro nun na hindi na masarap na version nun, pero ang natsyempohan mo yung ganun.
Pero nagluluto rin po yung asawa niyo?
Oo, nagluluto din yun.
Eh, nasa ibig sabihin kasi nun, nasa pagluluto lang yun kaya naging malansa.
Ay hindi, sa ano siya, yung doon, ewan ko kung iba na rin, ako rin, pero pag manok, gusto ko yan, yung lalo na iaadobo.
Yan, atay ng manok. Mm.
Pag may adobong manok mer, o di kaya adobong baboy, pinapalagyan ko ng konti niyan. Diba, pang ano rin, pang extender din ba?
Atay ng manok.
Ito, si Mocha gustong-gusto niya yan. Yan nga ulam niya kanina eh. Binibili ko dun sa kanina natin pinagtanungan. Tapos kaya pala hindi niya masagot. Sabi ko, ayun o, yung tinuturo kita from afar. Sabi ko, hindi niya lang kadala, I'm sure hindi na niya kasi dinala yung kotse. Pero kanina, dumaan kami dito, tinanong namin asawa mo, sabi ng asawa mo, ano pa daw? Wala pa daw, naghahanda pa lang kayo.
Wala pa.
So, nung bumalik kami, wala pa rin.
Oo, nung bumalik ako dun wala pa.
Kaya doon ka kumain kay Ate Irene.
Oo, dun ako sa kabila kumain.
Paano nyo nalaman na kumain po ako sa kabila?
Sinabi mo.
Ah, hindi nyo pinuntahan, hindi nyo sinilip.
Hindi, hindi ko pinuntahan. Ikaw lang ang nagsabi na hindi ka doon kumain.
Oo po.
Sabi mo, doon ako sa may ano kumain, ate. Sabi mo, doon ako sa may karin, sa may kabila. Sabi mo gano'n. Kaya sabi ko sa'yo, ah, kilala ko din.
Sa may Paris.
Pero,
Skyway tayo.
you know, you're in Manila na. Because Mocha is in Manila. Di ka ba nilalamig, Mocha? Because Mocha is in Manila. Ha? Natali muna kita dyan, ha? Okay, para hindi na kita iaakyat. Ha? Ha? Okay, Mochi. Ay, nalaglag na naman. Ginawa nila, iniwan nila yung responsibility lahat sa amin.
Sa inyo yung tinambak yung
No. Eh, Mer, syempre naman, 50 lang ako, 50, nasa 50s lang kami mag-asawa. Sayang naman yung ano, sayang naman yung natitira naming ano, pag-asa pang may career pa kami kung papalagpasin ko. Pag matanda na ako, wala na akong ganung oportunidad. Yung puwet, na kay mami naman yung puwet. Ano ba naman yan?
dapat paayos na ito ni Doc Camille.
Bakit?
May problema na sa aircon.
Ah, ganon.
Tsaka sa transmission.
Dito ka dito kami.
Alanganin na to pang long drive.
Ah, talaga? Hindi na? Hirap ka na?
Hirap. Hirap siyang makahatak.
Siguro kaya bihira na rin niya itong gamitin eh. Siguro kung hindi lang coding siya eh. Kaya ito na yung pinapahiram niya eh. Alam ko kay Coco to eh. Sa kapatid niya to eh. Hindi naman ito ata ang kanya eh.
Nawawala na siya ng hatak eh. Kaya kung mapapansin mo, biglang bigla ka tayong bumibilis.
Oo.
Kasi pagka hindi ko tinapakan yung sigas, wala nang hatak. Kaya pag tinapakan ko, walang hatak, tapos biglang magkakahatak. Kaya, gumagano. Yung ganun yung takbo natin.
Okay lang sana sa ganitong takbo kasi pwedeng bumbayin ko yung gas. Pero yung mga ganyan, overtaking, overtaking, hindi ko mabubomba yung gas.
Wow. Wow. Happy? Happy anak? Happy ang baby ni Mami. Happy ang baby ni Mami. Oh, walang traffic. Walang traffic pa. Mamaya traffic na. Wala nang traffic. Wala nang traffic. Much, much. Antok na si Moch Moch. Antok na si Moch Moch. Antok na. Ang Tokyo, Japan si Moch Moch. Ang Tokyo, Japan. Ang Tokyo, Japan yung baby ni Mami. Tokyo, Japan. Tokyo, Japan ka na ba, baby? Ang Tokyo, Japan na ba na? Ang Tokyo, Japan na si Moch Moch. Tokyo, Japan na si Moch Moch. Ang Tokyo, Japan. Ang Tokyo, Japan na si Moch Moch. Mag-i-enjoy ito sa mga kids. Naliligo. Marami kang magiging playmates doon ng mga kids. Ay, airplane. Airplane. What's that? It's a plane. Oh, airplane, baby. Oh, first Time to see an airplane. First time to see an airplane naman to. Is it your first time, baby? Your first time, first time. First time pala nito eh. Kuya eh. Oh. First time pala naman ang baby girl na to. Kaya bakit to? Bakit no? Antok ka na, babe? No, antok naman to. Oh. Antok yun naman to. Antok. Antok Japan. Antok Japan ka na, baby.
Doon tayo sa skayway, pinakamataas na skayway. Ito na yung pinakamataas na skayway dito.
Oo.
Yung going to Terminal 3. Tapos dito.
Yay! We're almost here. We're almost here. Dadaan tayo kay Mami Let's, ha? Save the rest. Oh, madadaanan natin si Mami Let. Next time na lang natin mag-visit si Mami Let, ha? Next time na lang, ha? Okay? Sasama naman kita doon. Sasama ko kay Mami Let. Sasama ba kita kay Mami Let? Sasama ko yan kay Mami Let. Visit kami kay Mami Let. Sasama ko. Hindi ka ba mag-visit? Baka sa Sunday mag-visit tayo. Sama si Lord. Ha? Tsaka sila Ate Linda. Mami Let! Mami Let, we're here. Mami Let, Mommy Scotch is here. Hi, Mami Let. Mami Let. Mami Let. Aba, oh, uunahan pa tayo. Unahan ko si Kuya Elton. Unahan si Kuya Elton. Ba't naman siya ganun? Pero Dito gentle talaga ito kasi makabago. Hindi kasi barako ng
Shit na naman. So yun mga kapatid, naibaba na namin dito sa Pasay Maricaban yung gamit ni Ma'am Mildred. Lumuwag na rin. So ako'y uuwi na, kaso grabe, sikip ng daanan. Walang je. Grabe, sikip ng daanan. Sakto lang isang sasakyan. What if may kasalubong? Tay. Paano ko ililiko yan? Ah, wait lang. Grabe. Hirap lumusot doon. So ayan mga kapatid, nakalabas na ako. EDSA na. Going to Osmeña Highway and then yan, kaliwa tayo ng Osmeña. Siguro pasok na lang tayo ng pasok na lang ako ng tawag nito sa Mayulo. Ayoko na mag De La Rosa. Para diretso na ng Pio. Grabe sikip nun. Maricaban. Maricaban ng pasok. Uy, shit. Man. Grabe yung traffic. Umalis kami ng Lucena at 12:30. 4:40 na nakarating ng Maynila. Fuck, man. Tagal. Bagay, nag-stop over kami sa Santo Tomas kasi yung aso ay nagsuka. Yung alaga ni Ma'am, ang pangalan ng asong yun? Si Mocha. Nagsuka.
Kaya nag-stop over kami sa Santo Tomas para linisan at siyempre at magbihis din si Ma'am. Kaya yun. Although, sabagay, mga 30 minutes din, pero kahit na, haba pa rin ang biyahe namin. Samantala kanina na papunta doon ng madaling araw, 2 oras lang. Maynila to Lucena. So yun mga kapatid, dito na ako sa Magallanes. Yan. Mag-U-turn na tayo din sa ilalim. Yan. Tapos may parating. Ano natin, may parating, wala. Meron pero malalayo. Pero tara na. Singitan natin yan. Woo! Uwing-uwi na ako. Pangalawa, ihing-ihi na ako. Nahiya ako magpaalam dun sa CR nila para umihi. Tiniis ko na lang. Pero kaya pa naman. Kaya walang problema. Ano ba kuya? Nakakasiyalaw. Maraming mga kumukuti-kuti-kuti-tap. At yan mga kapatid, dito na kami sa Makati. Dito na ako sa Makati. Ako'y nakauwi na, nakauwi na, nakauwi na. Nakauwi na ng matiwasay. Pero ang haba ng aking biyahe, kung tutuusin, kasi nagising, umalis kami dito 4:30 ng madaling araw. Ngayon ay mag-aalas 5 na, 10 minutes para alas 5. So medyo mababa oras ko ngayon. 12 hours. Sus, giatay. So yun mga kapatid, dito na ako sa Yolo. Tatawid na ako ng release. Siyempre. Release yan, ayun. Yun mga kapatid, dito na ako sa aming lugar. It's may Baluarte. Yan. Tama ba yun, Baluarte mga kapatid?
Ang diya sa mga kapatid. Hindi ako makadaldal kanina kasi <laughs> yung sakay ko ay nakakahiya. At mabuka din yun. Magaling magsalita. Mapa-English man, mapa-Tagalog man, o mapa anong lingwahe man yan. Ayan, natatraffic na ako mga kapatid. Bago dumating sa Sukdulan, pinatikim pa ng traffic, kaya puputulin ko na dito ang mumunting video. Please subscribe, like, and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na magagawa ko pa. At please like naman mga kapatid dun sa mga videos ko. Isang like lang oh, isang like lang sa mga FB nyo. Baka naman, baka naman, ha? Yan. Baka naman, ha? Isang like lang.